Nawalan ng malay. Nawalan nga ng malay. Pero hindi nila mahinto kasi nila yan eh. Nawalan ng malay si Kuya Luis oh. Next, super biking. Oh, picture. Kasama yung ano. Lolo, doon kayo sa mga punyo. Picture. Okay, smile. Okay. Ganda. Thank you. <laughs> Oh no. <laughs> Ang layo nila, naririnig ko yung ano nila. Oh. Wala, palakas na ng palakas. <laughs> <chuckles> Ang kulit din. Wala siya. Dinig na dinig ko sila dito. <chuckles> Wala siya, si Kuya Luis. Ayaw na daw, ayaw na daw. Ano pa lang yan, wala pa sa ano yan, kuya. Oh no. Ah, si Martin bakit nakatayo? Ay, hindi talaga nung ako na. <laughs> Ay! Nahimatay yata siya. Pero ano yan, tuloy. Ay! Nawalan nga ng malay yata. Nawalan ng malay. Nawalan ng malay. Nawalan nga ng malay. Pero hindi nila mahinto kasi nila yan eh. Nawalan ng malay si Kuya Luis oh. Steph! Si Luis! Si Luis! Okay daw, okay. Ano pa lang yan? Wala pa yan sa ano. Oo, oh, sa Baguio talagang hindi ko kinaya oh. Grabe. Ayan po, yan oh, kaTechRam oh. Parang babaligtad siya oh. Ah, talagang hindi kinaya ni Kuya Luis. Ano na? Na ano siya, natahimik siya. Ganyan din yung ginawa ko nun, Kuya. Oo. Ganyan din ginawa ko nak nung ano, nanahimik lang ako. Ay, nag-uumpisa pa lang yung mataas. Oh. Wala kasing emergency ano yan eh. Ah, hindi, nahinto nila. Nako. Pero ang bilis. Ano nangyari? Kala ko nahimatay ka. <laughs> <laughs>
Narinig ko tuloy na Luis eh.
Ha? Oh. Hindi.
Sabi ko sa isa, kuya, kasi baka mabubura, dito tayo dalawa. Masyado sila kinabahan kaya napagano. Mataas po tayo, nakatayo lang po kami sa taas.
Ah.
Binabantay ako si Luis ko.
Oh, baka malaglag.
Saka, baka ako'y mataon eh.
Hmm.
Di.
Pero tagal mo na tayo, Miknak. Anong nangyari?
Titignan ko po yung letra sa taas.
Pero ano, no, nawala, parang nawalan ka ng hininga, no? Ganun ba yon? Ay, hindi ba?
Pag ano, pag pababa na. Hindi, parang naiwan na yung puso sa taas. Hindi ka parang
Parang naiwan yung puso niya. What about you, Kuya? Do you enjoy it? Oh, na-enjoy ni Kuya. Do you enjoy it? Oh, Kuya.
Opo, masaya po.
Oh, Kuya. Na. Do you enjoy it?
Na-enjoy ko po yung huli. May video?
Oh.
Picture, yeah.
Aba, kagaling. Kagaling mo naman, Kuya. Napicturean kayo, ah. Oh.
Kuya, ikaw. Happy lang ako dyan. Kuya.
Ah, napicturean pala ni Kuya.
Arigato.
<laughs> You're like... <laughs> Smile. Wait. Very handsome and beautiful. Wait, one more. Kaganda ng Ferris wheel sa taas.
My boss.
Ba't po, pwede mong malaman ba't po kayo na-stress sa kanila?
<laughs> Eh, gulo nila eh. Sabi ko, isa-isa lang po. Ayun.
Ah, nako, na-stress sa...
Yes po.
Thank you, Kuya.
Yung isa kasi nagmamadali, sir.
Mm-hmm.
Okay po, first ball. Sino po mauna? Ayun. Okay, sir, ganito mga mechanic, sir. Isa-shoot lang po. Dito lang po na lang shoot sa second ring. Bawal po sa third and una. Pag na-shoot po sa kabila, wala niyang prize. Diretso lang po. Okay, good luck. First ball. Okay. Ah, okay. Okay, pangalawa, sir. Okay, pangatlo po. Okay, pangapat. For the last one. Wala.
Okay, last one, sir. Good luck po. Ayan.
Limang bola, 300 eh, no?
Yes! Ayan. Oh, wala sir.
It's okay, it's okay.
Sir, bawi kayo, sir. Avail pa kayo, sir. 100, 306 balls na.
Sige, it's okay.
Ayan. Okay, sir, ito po yung ticket niyo po.
Sakto ba?
Pwede siyang papalit sa Rictos for free games.
Tignan mo kung...
Ayan po. Pag naka 1,000 worth. Okay? First ball. Ayan. Ano po sa inyo? First ball po?
Focus, okay?
Okay.
<laughs>
Pangalawa? Ayan po. Pangatlo.
Oh, no.
Wala tinatamaan ni sir. Paano kaya na?
Oh!
Okay. Okay na. Sige ba, pangapat na yan? Okay. Last one. And the last one. Ayan.
Oh, no. It's okay. Ah, libre daw.
Oh, yes. Wala talaga, sir. Ayan. Wala natamaan.
Ah, next.
Okay. Bawi po kayo ulit.
Oh. Oh.
Okay, pangatlo po. Pangatlo. Ayan. Okay, pangapat.
Pang-apat po yan. Oh! Oh, no! It's okay. Chelsea, ikaw.
Oval po, sir. 300. Okay, sige ba? Next po, ma'am. Sige, ma'am.
Tapos babae pa yung nakashoot eh. No? Oh, konti na lang. Mm. Apat. Oh, no. <laughs> Oh no. Para kay ma'am. Oh no. Next, kuya.
Okay.
Oh no. Ba yan? Si kuya nun, nakaisa nun eh, no, anak? Oh no. Lumayo pa, kaTechRam. Oh no! Ilan pa? Ah, palima na ho yun. Ay, isa pa daw. Oh no! <laughs> Ako, Steve mo, ate, ayun, mga libre daw. Kuya naman, shoot mo na yan. Oh no! Wala talaga. Kuya Nick, please. Oh! Oh no. Okay, Kuya Steve, next. Si Lolo nyo ang next, ha? Huh. Kaya ni Lolo yan, kayo pa. Sige, tignan muna natin si Kuya Steve. Kuya Steve. Oh! Konti pa, Kuya Steve. Oh, konti pa, Kuya Steve. Mm-hmm. <laughs> Ay! Oh, wait lang, Kuya. Kuya. Oh, no!
Oh! Last one. Then Lolo Mio. Oh no! Oh, Lolo Mio, Lolo Mio. Sige, Tang.
Sige, try na ni Lolo. Sayang naman, Lo. Sakto.
Lo. Sige na, Lo. Pagbigyan nyo na yung mga apo nyo. Kung mahirapan kayo, wag na. Baka naman maano kayo dyan. Oh, matry lang daw. Baka kasi mahirapan po siya eh.
Okay, okay.
Ay! <laughs> Bitin. Okay, how about Tita Jo? Tita Jo. Where's Tita Jo? Ah. Okay na.
Ano, wala tayong nauwi.
It's okay. Grabe naman nun.
Wala tayong nauwi.
Ah, si Martin. Hindi kaya. Okay. Okay, let's go. Let's go. Yung ano.
Bigyan na lang natin tubig to.
Oh, sige. Thank you. Oh no. Oh. Oh no. Oh no. <laughs> It's okay.
Tantayo ba na wa?
Pahirapan naman. Thank you, ma'am. So, where's Lolo? Oh, tara na. Okay. Let's go na daw.
Thank you.
Welcome.
<laughs>
Ah, may sukli pa. Okay. Welcome. Mwah. Okay.
Oh, look, this big rice.
Yeah. Do you like your, ano? Do you like your new toys?
Yeah.
Okay. Ala, ala, umano na yata talaga.
Yung ngipin naman daw dito, nadamay. Sabi ko, sa sipon pa rin yan ta. Kasi dati nagpa-check up din ako noon. Tapos tinanong niya kung may sipon. Yun din daw yung pwedeng maging cause niya.
Kailangan kayang gawin na kuya?
Binigyan lang ako noon ng ano eh, paracetamol.
Check up.
Nung dentista.
Ay, hello. <laughs> Pangalan po niyo, Kuya?
Sir, pwede pa picture?
Kuya Alvin? Calvin. Calvin. Nice to meet you po.
Pwede pa picture?
Opo, ate, pangalan po niyo?
Karen po.
Karen. Ate Karen. Hello. Pasmalo tayo dito. Okay. Selfie ho tayo, Kuya, para mapanood niyo ito.
Carl, dito, Carl. Isha.
Thank you. Thank you. Ingat po kayo. Bye. Opo.
This is my favorite milk. My favorite milk.
Kyla?
Favorite milk.
Ah, where can we buy that?
No, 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 it's okay, it's okay. Just my favorite milk.
Okay.
Me and Ato just take a picture. You go, you go.
Oh, kakarating lang ho namin. KaTechRam. Okay. Thank you, Tito Darius. Thank you, Lolo.
Kita kang konsyano king highway. Maragul yung pwesto na karin.
Thank you, Tito Darius. Lolo, thank you.
Sa taas, ha?
Wow, you have gift?